So, sabi nga nila, kahit na gaano ka kagaling sa pagwi-welding, kung dinaanan ka ng malas, di ba? So, ayan, kailangan namin magsunog ng kilay muna para sa darating na exam. Ayan, review tayo. Review, review.
Hi! Yoi! Exam mo.
Oh, di ba? Ayan. Nandito na yung sundo namin. Ngayon yung araw na i-judge kami kung aabot pa kami ng 3 taon dito. So, ayan, guys, good luck sa amin. Lord, help us. Yun. Ayan, dito na kami sa sasakyan, guys. It's a moment of truth kung mag-additional pa kami in 2 years. Para sa mga hindi nakakaalam na proseso pa, yan. Pagka malapit ka ng mag 1 year, kailangan mo nang mag-exam para sa additional 2 years mo. So, bali dalawa yung gagawin namin ngayon, written tsaka welding. So, ayan. Ayan, buti marunong mag-English yung kasama naming sensei ngayon, guys. Hindi kami nahirapan.
But their boss says they have to come to work.
<laughs> But it's okay, sensei, because they have a salary. <laughs>
But still, you know, they want to take a break. <laughs> 2 or 3 hours in the morning, and they go to take exam, and they come back.
Oh?
And they work again.
1 hour later.
Ayan, nandito na kami, guys, sa trabaho ng mga kasama ko. Ayan. Dito, pare.
Sinabi niyo yung gusto namin.
Ayan, guys. Ayan, magkakasama kami ulit. Ayan, si paring Gilbert. May pasok pa sila. Exam namin ngayon pero may pasok pa sila. Ganun ka-hectic yung schedule nila, guys. Paring Ryan, tahi-tahimik yan pero meron ng ano yan, palatandaan.
Para hindi ko ano, may magsasalita. Para hindi ko mawala sa ano ko, kaya hindi ako mag-iingay.
Baka nandiyan na sa ano mo, ah.
Punta na kami ngayon, guys. It's a make or it's a break.
A few moments later.
Guys, nandito na kami. Saan kami mag-i-exam? Okay na pare. <laughs> Nakakakaba. Ayan, kasama ko.
Here, right?
So, kain muna kami guys. 1 o'clock pa yung start ng exam.
Ay, sikat kasi siya eh.
Yan, hindi kaya ako masisiro guys. May itlog ako eh. <laughs> Kain na tayo.
Sarap-sarap ah. Papahawakan ko araw.
Dito na kami kumain sa
Pag pinahawak ko okay.
loob ng sasakyan bago pumunta sa
Oh, bawal magkalat dyan ha, mga tropa.
exam room. Ayan tayo guys.
Baka pwede mag-grocery.
<laughs> Dito bawal.
No? Ano, sa likod dyan, sa harap, likod na sasakyan. Sabi ni Ma'am Reyna kasi nung punta kami, punta daw siya sa bahay, mag-iinom daw kami, bibili siya ano eh, sa akin. May time daw.
Sasakyan kumain.
1 hour later.
So yan guys, yan. Nakabahan talaga ako. Are.
Yung special nga nila doon, ano eh.
Ay, good luck sa amin.
Hindi kami nakalo eh, oh.
Ayos na ba? <laughs> Napakasi din.
1 hour later.
Guys, tapos na. Pauwi na po kami. Ayan. Good luck sa atin. Another 2 years na paghihirap dito sa Japan, guys. <laughs> Paghihirap. Ah, saka na mag-relax pag nasa Pinas yan.
Another 2 years with Ungsang.
<laughs> So yan, sa awa ng Diyos, pasado. Pare Ryan, nagbunga ba ba yung pagre-review mo?
Puta, natagalan lang ako doon sa Chocao eh.
Chocao?
Oo, yung dalawang magkasunod. Ha?
Yus nga yun, ano?
Eh, doon ako natagalan eh. Perfect naman.
Si paring Jimo, nakarami.
Sinek niya sa harapan ko eh.
20?
Sinek niya sa harapan ko eh.
20.
Ayan, dyan na nga po. Tapos na yung aming
Need na katakana
exam, written exam at saka pagwi-welding, welding exam. Ayos na, pwede nang mag-relax.
Pare, patulan mo na.
Pwede nang mag-relax.
Dahil may
<laughs> Oh, take two, take two.
Dahil pumasa kami.
Oh.
May pa-ice cream si Sensei.
<laughs> Ayan, may libre ice cream.
Thank you. Arigato.
<laughs>
Arigato, sensei.
Parang bata lang, no? Kapag nakapasa ka sa exam mo, bibigyan kita ng ice cream. O, ayan, oh.
May treat lagi.
<laughs> Pare, ano pang balak mo sa 2 years dito sa Japan?
Mag-ipon.
Pareng Jimo.
Bibili ng relo.
Relo? Pareng Berne.
Bibili ng babae.
<laughs> Grabe, marinig nung asawa niya. <laughs> So, ayan, oh.
Hello, tuloy lang ang laban.
Tuloy ang laban. Pareng Ryan, ano na yung pangarap mo? Anong bibilin mo, pare? Sa 2 years mo dito?
Bahay.
Ba? 2 years.
Eh, sabi ko sa anak ko, "Nak, pasensya ka na, hindi pa ako makakauwi. Kurt, kulot." Oh, sabi kanina kasi, "Sana hindi ka pumasa, wag mo galingan para makauwi ka sa Manila."
<laughs> Oo, walang imposible.
Submarine.
May lupa na eh, bahay na.
Submarine.
Ako, Gusto kong maging milyonaryo kaso ang kulang pera.
Lupa.
Bibilihin ko yung Gundam dito, yung Gundam malaking robot.
Ay, relax. Konti. Kagabi, kabado. Halos di makatulog.
<laughs> Ako, iniisip ko, puta, inimay mo.
Nung nakawang kami, kaya binibigyan ni Jesse ng ano, diet, diet,
Buti pinasa.
Sabi niya, diet, diet.
Take some ice cream.
Oh. Because your past, your mother give you ice cream. Since it's so.
Your mother.
Sorry, your mother.
A few moments later.
Back to work. Bye-bye.
1 hour later.
So ayan, tapos na guys. Ayan, kararating lang namin. Ano masasabi nyo?
Ay, sabi sa inyo.
Worth it!
Kaba-kaba.
All pass! Pero magaling po si Ryan. May tinatandaan siya. Aro Suro. <laughs> Maro yun.
Ayan, nakakuha na kayo ng...
Pero kapag Shinai, EXO daw yun. <laughs> Ryan.
So,
A few moments later.
Ayan, hello hello guys. So, nandito na kami sa aming apartment. So, kararating lang namin. Umalis kami dito ng alas 10. So, ayan, mag alas 5 na guys. Pagod. Kasi sobrang init sa pagwi-welding. Tapos medyo nakakasakit sa ulo yung exam. But, yun, still, nakapasa naman. So, worth it guys. And, yun nga, almost 3 weeks na mula nung nalaman namin na may schedule na kami ng exam para sa 2 years nga. Medyo kinabahan kami, kinakabahan na kami. Kasi nga medyo napamahal na rin sa amin dito sa Japan. So, may posibilidad kasing papauwiin ka kung hindi ka makapasa. So, sabi nga nila kahit na gaano ka kagaling sa pagwi-welding, kung dinaanan ka ng malas, diba? So, yun. Maraming maraming salamat sa prayers ng family namin, sa tulong ng mga tao, mga kaibigan na nagpalakas ng loob namin na nandito na rin sa Japan. Matagal na dito sa Japan. So, thank you guys. And, ayan. Mahaba-haba pang panahon na pagtitiis. Mahigit 2 years pa. Hopefully, matapos namin yung 3 years. Mahaba bang ayan, pakikisama sa mga boss, pagtitiis sa mahirap at nakakapagod na trabaho dito sa Japan. Sabi nga nila, we need to be strong for our family, for our future, and for our dreams na magkaroon din ng buhay na maganda. So, thank you guys and good luck sa lahat ng mga susunod na mag-i-exam din sa amin. Ayan. Tiwala lang at sabi nga nila, kung para sa'yo, makukuha mo. So, yan. Thank you. God bless po.
Okay.